Ka gano'n?
Oo, willing ako gastusan, pero wag mo naman hingian.
Ah!
Ay!
I love it!
Huwag siyang gawing sugar.
Ay,
You mentioned kanina when you reach the age of 30, you want to get married, no? Pero <laughs> right now, you're entertaining suitors.
Oo naman.
May mga showbiz suitors na.
Non-showbiz, hindi talaga ako mahilig sa showbiz. Pag showbiz, hindi talaga kami nag-work.
bakit naman?
Ano ka ba?
Bakit naman?
Ilan naman, ilang date na ako ng mga showbiz eh. Ginagawa akong mama.
Ay!
Ano mama, Mars?
Talaga?
Sugar mama.
Ay!
Ay, oo. Basta, wag na natin banggitin.
Ganun ba mga showbiz guys?
Oo, ako naman okay ako split the bill, pero wag naman todo-todo na lahat na.
Napasagot sa'yo?
Puro bata yung nanliligaw sa'yo.
Ha? Hindi, nagre-request lang ano, dahil.
Puro bata ba yung nanliligaw sa Ivana? O may mga
Hindi ako mahilig sa bata eh. Ayoko ng mga 20s.
Mm.
Okay ako ng mga 30s and above. Mas matured.
Mm.
Kasi matured na ako mag-isip.
politicians na nanligaw sa'yo?
Marami, iba-iba.
O paano mo ina-handle?
Deadma. O kaya pagka ano, deadma, yun.
Wala kang in-entertain na date?
Date. Date. Non-showbiz.
Ivana,
Ideal guy. Ideal guy, hindi mayabang. Hindi mayabang, tsaka may puso. Yung same heart, gustong tumulong din and all. Kasi ang hirap na ng pareho kami, tas magkaiba yung ugali namin. Yung ayaw niya tumulong or wala siyang puso para sa mga Pinoy at tayo mga kababayan namin. So,
Pero Ivana, mahirap ka bang ligawan?
May sino... Bakit mahirap?
Ayan, kasi nga hindi.
hard to get ako. Wow!
Siyempre, parang ang tingin sa'yo ng marami.
Oo!
Perfect na.
Paano hard to get, Mars?
Ay, perfect? Hindi naman. Ang tingin nga nila, easy to get eh.
Ayan, marami. Ah, talaga?
Oo, pero totoo, hindi nila ako nagiget. So, yun.
So gaano katagal?
Paano hard to get, Mars? Paano hard to get? Ano kailangan gawin para
Wala mo kailangan gawin, pero yung siguro yung ligaw na persistent.
effort?
Kailangan.
Saka yung effort, no? Makikita mo yun
Hindi
Oo, hindi mo
eh.
bumibigay agad.
pwedeng ano.
So, Pinay pa rin ang style, mahabang
So,
Yeah.
ligawan.
Yeah.
so far meron kang nakadate na matagal? Or gaano
Matagal. Meron
Consistent.
katagal?
naman. Uy, baka magtampo yung ano. <laughs>
<laughs> Gaano katagal yung longest date mo?
Date?
Relationship.
Relationship?
Mm.
Dati pa. 3 years.
Oh, non-showbiz.
And then bakit nauwi sa breakup lang?
So, isa break up kasi sinungaling, cheater. Ganun naman eh, di ba?
Kilala ba namin to?
Kilala ba namin? Is your letter ano?
Secret! <laughs> Ayoko na. Alam mo yung pagpasa, hindi ko na siya, wala na akong pakialam sa kanila. At ganun din naman siguro. Wala. Ayoko na makialam sa buhay.
Pero ikaw ba, Mars, meron ka bang fear na parang, let's say, kasi syempre, ang laki ng kinikita mo sa vlog, ano, ang dami mo ng ipon, alam namin. Yung baka mamaya pera, baka mamaya syempre, sabi mo nga, yung mga showbiz pera, parang
Wow! <laughs>
Grabe ka na.
Wala akong
parang pera,
<laughs>
sinabing lahat ng showbiz, pero yun
eh, baka mamaya,
Hindi
ang
hindi, baka
naman.
nakikita, kaya ayoko din.
mamaya, Mars, ang habol syempre financial, may ganun ka bang fear? May ganun kang takot?
May feeling ka na pag niligawan ka or tumingin
Oo, baka mamaya.
Siguro makikita ko yun sa pagkatao ng tao.
sa'yo.
Di ba? Pag na-meet mo, hindi naman porket showbiz ay mapera, yung gusto mong pera. Hindi naman siya ganun. But when you talk, and I'm speaking of experience, because I've dated several, and ganun yung na-feel ko.
Ay?
And hindi ko sinasabi lahat. Alam ko maraming mababait, pero hindi ko gusto talaga ng showbiz kasi nga nakikipaglaplapan sa iba, hindi ko kaya.
Conservative ka sa ganun, Mars, oo.
Oh, pero ako pwede, di ba?
<laughs>
Maintindihan niya.
Double standard.
Pipili siya ng showbiz at kaya niya ako. Kasi ako, di ba, I have yung mga kissing scenes, bed scenes. So, dapat ready siya. Ako, hindi ako ready sa kanya. So, kaya
Huh?
Ay, <laughs> ang daya.
non-showbiz. Oo.
Ivana, paano kung halimbawa magkaroon ka ng boyfriend na i-require ka na iwan mo ang showbiz?
Okey.
Ay, iwan ko muna siya. <laughs> Nauna yung showbiz bago siya. So, ay, trabaho muna.
Okay, so parang sinasabi mo na kaya gusto mo non-showbiz, di ba, para walang kissing scenes, pero pag ikaw, hindi mo kaya yung ganon.
Hindi! Kaya ko naman walang kissing scene, no? Pero yun yung aking trabaho at yun ang nire-require ng trabaho. Kung anong nire-require, ayoko na maglagay ng restriction sa bawal to, bawal to. Bakit? Kasal na ba ako? So, hindi. Matagal pa yun.
So kaya mahirap kang makahanap ng right guy.
<clears throat> Hindi naman ako hirap. Siguro wala lang talaga akong time. Pero I'm dating, so I'm okay.
Ano reaction mo na lang nung maling ka sa isang may pamilyadong politiko?
Ha?
Nung maling ka sa isang pamilyadong politiko?
Wala, deadma.
Hindi ka na-hurt, hindi ka na bothered.
Dami namang issue.
Paano mo hinandle yon mentally and
Walang mental kasi hindi naman ako na-hurt. So, wala. Wala akong sinirang pamilya.
deadma as in deadma lang?
So, deadma. Ako masaya ako sa buhay ko. Bahala kayo.
Balik tayo dun sa lalaki, di ba pag mahal mo, willing kang gastusan? Hindi ka ganon?
Oo, willing ako gastusan, pero wag mo namang hingian.
Ah!
Ay!
I love it!
Huwag siyang gawing sugar.
<laughs> I